Ay, nang liko yan. Biglang 4%. Okay ka lang? Tayo punta. Saan tayo punta? Go pedal. <laughs> Painit. Painit. So kasi magtingin ng jersey eh. Sa Go Pedal. Or shades. Sunglasses. Para lang may bago. Malay mo, may budol dun. Masama ko pagod na. Uy, 20-20 lang daw, 20-20. Although nagbike na kasi kami kaninang umaga. Umuwi lang ako para mag-quiz eh. Ang dami ng sasakyan. Aray! Kain muna kami. Parehas kaming walang kain eh. Simula kanina. Woo! Tas ang init pa. Isang kasama ko hindi pa naka-jersey. Awit talaga. First time kumain ng init. <laughs>
Uy! Ay!
Tiis, tiis. Bike pa mo. <laughs> Ano yun? Bakit sila naglalampungan doon? What the fuck? Ah, hindi ko na-videohan yung ahon. Kalimutan ko. <laughs> Pa-BGC na kami, guys. Tama? Hindi ko sure. Hindi ako taga dito eh. Pero I think so. Tanda ko kasi dito ako dumaan dati. Ako maraming runners dito pag umaga.
Ano, Bonifacio Global City. BGC. Sheesh. Kapatid ko naghihingal na sa likod. Nabigla siya sa ahon. Sarap dito magbike eh, oh. Kaso delikado na. Pero lang kapag umaga dito, okay na. Yun, ang ganda. Stephanie! Stephanie! <laughs> Mas gusto mo ba doon? Sa masikip?
Oo. Okay lang.
<laughs> Bakit? Ayaw mo na ng ahon?
Ayoko na.
<laughs> Picturean daw siya. Sheesh! Basa pa yung bib. Ay! Kaganda rin! Nakakatakot ah. Ha? Oo. Hindi, Pasig, Pasig. Okay na, ubos ang gulong, guys. Nakakatakot dito. Pasok si Kyle. Tanga na, nasan na kami? Usapan, go pedal eh. Doon na lang yung bike mo. Bakit? Tara na, tingin lang tayo ng jersey.
Din ko lalagay.
Tingin lang tayo ng jersey.
Doon ko nga lalagay.
<laughs> Hindi yan. <laughs> Bakit?
Ano?
Tapos magtatanong din tayo na.
Kaya, ano, titingin ako, Bib.
Titingin ka lang?
Para may kapartner yung ano.
Yung.
Nakasagot yung tawag eh. Pag ano, pag maganda
Ano sabi mo kanina? Nung pagdating mo, ano sabi mo?
ano, doon lang ako sa labas.
<laughs> Ayaw pumasok.
Magkano ano din, 50.
150 na lang pera mo? Makakauwi ka pa. Sayang wala kang nabili, no? Basta mag food trip. Bah. Bah. Oh.
<laughs> Naka-video pala.
Wala eh. <laughs>
<laughs>
Success. Actually, hindi success eh. Shades dapat bibilhin ko eh.
Hindi halata, busog na busog ako.
Green jersey.
Kaya hindi halata na busog na busog ako.
Tingin mo, tingin sa side. Ilagay mo yung likod, damit mo sa likod. <laughs> It's time to go, it's time to go.
Yeah.
Pro Max. Pinuri yung bike niya eh.
Dami.
Pinuri yung bike niya eh.
Tapos kanina yun, ano yung pumipitik-pitik sa mic mo?
Oh.
Ginaganon ganon yung mic ko.
Ay, ay. Maganda nga kasi yung forma niyang bike mo. One hand na siya oh. Nagwa one hand na. Nagsa-cellphone na rin habang nagbabike. Ay, Go pedal. Bye-bye. Bye-bye, Go pedal. Ew.
Eh!
<laughs> Marunong na. <laughs> Marunong na, guys. May gusto kasi akong shades. Supernova ng KOO. Tatanong ko lang sana kung may inserts. Eh, sa may pinto kasi ng Go Pedal, andun na yung mga jersey. <laughs> Nauna yung jersey. Ang gaganda eh. Ala na. Ganda ang kalsada eh, oh. Ay, or yung bike lane. Sabi natin sige, yung bike lane lang. Ganda eh, oh. Bukod dito, yan, yung paparating na dilubyo, bang, pang, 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 pumutang ina mo. Keep out. Tapos tayo. O, diba? Ay, gago pa ganun. Ortigas kami. Pwede kami pinadaan sa Ortigas. Ito muna tayo. Ko na. Ang next na dadaanan ko pag pupuntang Go Pedal. Dito na lang pala sa condo. And Domingo na pala labas na ito. Ortigas.
Hindi ko alam. At least alam ko na ngayon. Ha? Ah, na naman. Ayoko na. Nakailuwa ko yung burrito. <laughs> Ha? Ayoko na. 4%. Ha? Hirap ah. Ay, may cyclist. Wala pa si Steph. Pagod na, pagod. <laughs> Nagrereklamo na si Stephanie. <laughs> Yung burrito, ramdam ko na sa ano ko. Sa bibig ko, lumalabas. Lumalabas ulit. Ay, hindi ko alam na may ganun dun. Pero dito ako dadaan na ulit. Papunta pabalik. Mas madali. Kahit hindi mo na ba kaya?
Yung ano, yung kaninang ahon.
<laughs> Yung liko. Yung pagliko.
Oo, yung pag ano.
Alam mo ilang percent yun? 4.
Ano, tawag dito?
Ano?
May, biglang nag-aano yung bike. Parang hindi siya makakagalaw.
Yung bike mo?
Ginagalaw-galaw kong ganon.
Ah.
Ayaw pa rin.
Ay, yung ano, buti pa dito. Ang linis ng kalsada. Yung mismong Manila City, oh. Tangina, lubak-lubak. Puta na yan.
Sana yung mananalo mayor ng Manila o paayos naman yung tapat ng City Hall oh. Tangay lang yan eh. Hindi nyo pa maayos yung kalsada nyo. Lusong nga yan, lusong. Tingnan mo, tingnan mo. Una ka. Nakakabahan pa eh. Ahon daw to. Lusong yan eh. Op. Naku. Oh, wala na. Ahon na talaga to. <laughs> Wala na yung buwelo eh. Eh, sarap. Ang sarap magbike. Ubos ang iyong pera. Ahon, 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 ahon. Ahon, ahon. Ahon, ahon. <laughs> Ayan. Trust. Kunti na lang. <laughs> May isa pa. <laughs> Isa na lang yan. Last na yan. Last na. Last na yan, girl. Ako una. Follow me. Ganda dito. Yung Manila. Picture. Gusto mo picture na kita sa gitna? <laughs> Isa pa, isa pa.
Liligo tayo ha, kaliwa. Stoplight, stoplight. Ah, left sa stoplight. So, busina. Uy, gago ka kay.
Dito.
Yes. Nalagay niya. Achievement.
Pero nung naka-gloves ako, hindi.
Ba't bumili ka na ng gloves dun? May group ride pala.
Ay!
Sabi po. Ayun, ayun, ayun.
Liko. Aray! Nakakatawa yun.